Samahan niyo ako mag-shopping tayo ng Filipino goods sa isa sa mga Asian store dito sa Fort Wayne, ang Random. Nung umpisa, marami talaga ditong mga Filipino foods, mga Filipino items. But then later on, unti-unti silang nagbawas ng mga Filipino items. Pero marami pa rin mabibili na mga, kumbaga yung mga magugustuhan mo or magugustuhan ko. Pag nag-shopping ako sa Asian store, hinahanap ko agad itong saging. Itong saging na saba. Pero wala talaga akong makitang saba. Ito siya. Pag niluto mo, medyo sa amin sa Leyte ang tawag ay matalud. Parang it's, I don't know how to explain it, but it leaves something in your mouth when you eat it. It's not the same, but I don't have any other choice, so I will still buy those kind of bananas. I love it with bagoong, uh, sauteed shrimp. And then this one, it lasts for months because I use this, uh, hot chili when I make like soy sauce, like a dipping sauce. So I want a little bit of bites. So yung spicy taste ng sauce, like yung soy sauce, lagyan mo ng, um, lemon and then isang piraso ng sili. And this one, I always have like bags of sweet potato. This kind of sweet potato is really good. It, uh, it's sweet and it's not watery, like mushy kind of potatoes when you put it in the microwave. So red potato siya and yung inside niya is white.
Did you find the soy sauce?
It's good. I love it. It's antioxidant and really good. Gi- gives something good for your body. Yeah. I I always have like bags, three bags, or three plastic bags of those. I choose the good ones because you can choose uh, your potato. So, you're still good. Kasi sa atin, fresh mo talaga siyang makukuha. Dito, mga imported na siya, like from Vietnam or from Thailand. Yeah, mostly it's from Vietnam and Thailand. So usually, I will go around to see if there are new items. So I'll buy those for fruit salad, yung kaong, and ano pa, yung mga canned fruits, like yung soursop, uh, guayabano sa atin. It's really nutritious. Kaya lang dito, naka-can na siya, hindi na siya fresh. At iba yung taste kasi meron na siyang mga, syempre may mga inilalagay na siya to preserve the fruits. Meron din ditong bagoong. So dito ko kinukuha yung mga Filipino items ko.
Four ninety-nine dollars. It's three ninety-nine.
You can also purchase some goods at Amazon. Sometimes I go for Amazon if I'm too lazy to go outside, or because Fort Wayne is a little far from our place, maybe I think thirty, thirty, twenty to thirty minutes.
Ang Tomas, three ninety-nine. This is fish sauce, two ninety-nine.
Yan, ito bagoong isda, but there is no fish in it. It's just fish sauce. Ayoko yung may laman. Ginamos yata tawag sa amin nun. Pero dito ang kinukuha ko lang yung fish sauce. I always have fish sauce.
So, mayroon din ditong mga, uh, for pansit, noodles. Mayroon ding mga like fish. Yeah, there's a lot to choose from. Like pansit canton. Yan, madalas akong gumawa niyan ng pansit. Minimix ko yung pansit bihon at pansit canton.
Personal pansit.
And then, yan, yung U F C. U F C uh, spaghetti sauce, like love ko yan. So, gagawa ko ng spaghetti, ng spaghetti, minsan sauce lang because I don't like meat.
Sauce.
Uh, so, uh, pag gumawa ako, yung talaga <laughs> spaghetti sauce lang. So, magigisa lang ako ng bawang, ng sibuyas, and then I put a little bit of hot dog kung depende.
Yeah, that's enough. Three. Please. I don't know when they're coming back. What's that? Soy sauce?
Yes.
Oh, then I'll have that. Better than
Silver Swan.
Yung rice sticks, yan yung pansit bihon. Minimix ko sila ng pansit canton.
have Datu Puti. Yeah, I like Datu Puti better.
Datu Puti, I get this one or
Two Datu Puti.
Yeah, we got up here.
yung malalaki para nakakati-, mas matipid kapag yung malaki yung kinuha mo.
Here's a pound of
Kaya lang, minsan wala silang stock.
Got a lot of meat.
Yun lang yung meron sila. Pero most of the items na kinukuha ko talaga, mga Filipino products, mga made in the Philippines. Pag nag-shopping ako ng Asia, ng mga Asian goods, siguro tumatagal kami ng mga forty-five minutes lang naman. Hindi kami inaabot ng isang oras. Ang biyahe ang matagal. Kasi alam ko na yung mga kukunin ko. Siyempre, hindi dyan mawawala yung, yung dried fish. Minsan pag tumitingin ako, wala silang mga dried fish. Pag meron man, yung mga <laughs> hindi ko gusto. So, nagpapas na lang tayo. Meron din silang mga fish. Kaya lang, yun nga ang kakaiba kasi mga frozen items. Alam ko naman na pini-freeze yan nila, ano pa, yung parang yung straight doon sa pagkakuha talaga sa kanila pinaprocess na para fresh pa siya na mailagay sa bag. Pero it's different sa atin kasi sa atin straight from the sea. Talagang makikita mong nagtatalunan pa mga buhay. So yun yung masarap.
Yung mga tinola, eto, gustuhin mo man magtinola, parang yung sa isip ko kasi, yung frozen na siya, so hindi na siya yung ganun ka, yung fresh. Kasi sa ate, sa amin kasi, pag nagtinola kami, kailangan fresh talaga yung uh, fish. Pag medyo hindi na, ipina-fried na siya. Kaya yun yung nasa isip ko, kaya nahihirapan akong magtinola dito.
Mm-hmm.
Kumukontra yung isip ko na, hey, hindi na yan presko. Matagal na yan dyan naka-frozen. But I still get it anyway.
Looking for squid.
Ang ginagawa ko, papri. Alam niyo yung papri? Yung prinito. O, paksiw. Yung papaksiwin mo muna. You cook it with vinegar, garlic, um, what else?
Ooh,
Ginger. And then you can put some vegetables you want.
no squid.
When I do my paksiw, I like to put beans or uh, ampalaya. And then after that, gusto ko yung sabaw niya, I mix it with rice. Yun sinasabaw ko sa rice.
Shell steak.
At saka yung vegetables. Tapos, yung fish, kasi ayoko yung basa, piniprito ko siya. Kaya tawag namin doon, papri. Paksiw na prinito. So, frina-fried ko yung paksiw.
Did you find the squid, hon?
Masarap kaya siya.
I keep thinking about the squid.
Oh, okay. That
Magsasawa ka sa kaiikot kasi ang dami mong makikita. Pero <laughs> hindi ako kumukuha ng mga items na hindi ko kilala. Lalo na yung mga hindi Pinoy products.
Dried fish.
So, hindi ko siya kinukuha. Nag-stick lang ako talaga sa mga Filipino products kasi yun ang familiar ako. Pero sa mga snacks, like uh, chips, yun, I like Korean products. Gusto ko yung mga Korean snacks. Gusto ko dito yung ano, yung bangos, na, boneless bangos. Yun, I often get my boneless bangus. Tofu, yun, kumukuha ako ng tofu.
I like some over here. Taro paste one.
Fina-fried.
What is taro paste bun
Tapos, pa, ipinap, ipinapare siya sa, ano, sa arroz caldo.
for three ninety-nine.
Yan, favorite ko yan. Yung red bean pa-, red, red bean, ano yung tawag doon? Red bean paste bun. It's Korean products too. Masarap siya. Instead na meat yung loob, bean siya.
Spring roll
Sweet beans. Para siyang siopaw ba? Kaya lang sa atin yung siopaw like asado or, uh, egg ba.
for six ninety-nine.
So, instead na yun siya, yung sweet beans. Yun ang nakakain ko. Sometimes kumukuha ko dyan ng mga four, four packages. Hindi nagtatagal ng ano, ng two weeks. Nauubos agad kasi <laughs> madali siya kainin. So, i-steam mo lang.
three ninety-nine red bean bun, premium pork bun.
And yun.
I'm looking for daing.
Oh, nakakabili din pala dito ng ano, nung dahon ng saging.
Can't find daing.
Yung dahon ng saging frozen na din siya. Kung halimbawa gusto mo ng gumawa ng suman or ng muron.
Don't have any dried fish. None?
Not moron, okay? It's muron. It's a sticky rice.
Yeah, it's all right. Maybe they don't have it.
Yeah. Plain rice flour and yung is, and then sticky rice flour. And then you cook it. One of them will have a chocolate flavor. And then you roll it and wrap it with banana leaves.
Rice is eight ninety-nine.
You can also buy this one, the jasmine rice.
This is jasmine rice for two six two twenty-seven kilogram, five pounds,
Jasmine rice is like a Filipino kind of rice, but it's from Thailand. It's the closest to rice, uh, Filipino rice. Kasi mostly naman din ng rice natin sa Philippines, it's imported from Thailand or Vietnam. But as far as I know, ninety percent of our rice, Filipino rice, is imported from Vietnam.
two ninety-nine.
ninety percent, no? Hindi tayo makaproduce ng <laughs> sarili natin.
That. Do you have any bigger ones? No.
And that's small.
Ang di ko mahanap dito sa store na to is the pansit canton.
Oh, yeah. Whoa.
Yung instant pansit canton na may flavoring na sa loob na ilalagay mo na lang pag naluto.
This is so. How much is it Um, I guess it's sell by pound.
In-order ko pa siya sa Amazon. Ito ano to, squid. Yep, nag-grilled squid ako minsan but hindi ko siya masyadong nagustuhan.
Per pound? How how much do you think is that? <laughs>
Siguro kasi yung sa isip ko hindi na siya fresh.
Yeah. Let's try.
Kasi masarap naman ako kumain kung
That's good. That's the big one. That's good. You don't have dried fish here anymore?
sa Pilipinas yung grilled squid.
Yeah.
Sarap ng kain ko kaya. Pero nung umuwi ako, hindi ako naka, nakagawa ng grilled squid.
Any kind. I don't see any dried fish.
Kasi alam ko, fresh from the ocean.
But that's okay. We'll have that.
Pero dito, iba yung panlasa ko sa squid.
How many? Twenty-one dollars. twenty-one. Okay. Put a tag on it. I can't see any. Okay.
I thought I saw dried fish, but I didn't. I guess the wrong one.
No, I started from there.
Hmm.
Ended up here and I found nothing.
Pardon? Where'd you
Yung cart na yan, yung mga amount niyan, oh my goodness, wala na talagang mura ngayon guys.
Oh, no, I have a lot See, they don't have any.
So, kaya kailangan tumagal yan ng isang buwan.
This is the last free.
So, yung shopping cart, yung mga goods sa shopping cart na yan, pinapatagal ko yan for one month.
And I want my cocoa juice.
And ito siya, ano siya, what do you call this? Coconut, coconut juice.
You want some, hun?
Roasted coconut juice. So, every time na magpupunta ako, I will get like two.
Cocoa juice right here.
Kasi ayokong pinapatagal siya masyado. So, dalawa, mga tatlong araw lang, wala na. Isang araw, pangalawa, isa, ubos agad. Kaya samantalang sa Pilipinas, bibili ka lang ng buko, biakin mo, ang sarap na ng juice. Dito, yep, nasa can na siya.
Kopiko,
Tapos iba yung lasa, roasted.
Kopiko candy.
Tapos, yep, I love this <laughs> Kopiko candy. So, hindi ko na kailangan magtimpla. So, you don't need to make your coffee, hot coffee. You just buy this Kopiko candy and then you're good to go. Naalala ko si tatay kasi si tatay makikopiko.
Did you check here? <laughs>
Pero coffee yon, coffee.
There's a chart.
Oh, no.
It's definitely slow.
Whole chicken. Okay, hun. I'm done. So we can go home and rest. Bulldog. Ito mga Korean products. Bumibili din kami niyan. Lalo yan na yung stepson ko, si D J. Umu-order pa siya online ng mga ganyan. Iba't ibang klase ng ramen ng Korea. So this cart here, it's over a hundred dollars. Yep. So yung isang cart na yan, mayroon lang yan noodles, come up, sweet potato, dried fish, four, uh, red bean bun, and then yung soy sauce, yung hot chili, rice, Kopiko, and yung amount niyan is, yeah, meron ding squid. And yung amount niyan is around more than a hundred dollars. So around one hundred twenty to one thirty dollars. So convert mo yan sa Filipino peso. So yung two hundred is around, uh, ten thousand plus yung twenty-one thousand. So it's around twelve thousand pesos. So imagine yung amount na yan. The reason why it's more expensive is because it's imported from the Philippines. So yung shipping pa lang niya, kumbaga ipinapatong na nila yung mga ginastos nila sa shipping. So yan yung labas. Kung sa Pilipinas yan, mas marami, maraming marami na yan. twelve thousand grocery items, that was, uh, that's a lot. Dito, konti lang <laughs> because halos double yata. I think it's almost double the price.
Because it's imported, siniship pa siya. But anyway, next time I go shopping, so we'll see the prices. I'll probably, because here, uh, I didn't think about getting itemized, uh, price. So maybe next time I'll show you yung mga prices so you will know the difference.